Magandang araw mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video pero bago yan mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito. Rodrigo, Paolo and Sebastian Senator for twenty twenty-five?
Magiging aktibo ang mga Duterte sa twenty twenty-five midterm elections. Gusto raw kumandidato ng senador si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang dalawa pang anak. Tila nagpaplano na rin sila sa twenty twenty-eight elections kung saan tinitingnang ipanlaban sa pagkapangulo si Mayor Baste Duterte.
Nako, akala ata ng pamilyang ito, sila ang hari. Mga swapang sa kapangyarihan at taksil sa bayan. Hindi tayo dapat pumayag na ang Pilipinas ay maging laruan ng mga Duterte. Tama na, sobra na, labis na. Huwag natin hayaan na muling masakop ng iisang pamilya ang ating pamahalaan. Hindi ito pribadong negosyo na maaring pamunuan ng mga Duterte. Never again. Dapat maging patas ang eleksyon. Hindi dapat pinapaboran ng iisang pamilya na parang pagmamay-ari nila ang Pilipinas. Akala nila kaya nilang gawin ang lahat ng gusto nila sa bansa. Hindi natin hahayaang mangyari ito. Never again to Duterte.
So tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year.
Dagdag pa ni V P Sara, si Davao City Mayor Baste Duterte ang tinitingnang tumakbong pangulo sa twenty twenty-eight elections, habang ang bise babalik daw sa pagkaalkalde ng Davao City. Hindi na idinetalye pa ni V P Sara kung kailan siya babalik sa pagka-mayor.
Lalo't tatakbong senador si Baste. Sa kabila niyan, nilinaw ng bise na hindi siya magbibitiw bilang pangalawang pangulo ng bansa. Ayon sa ilang political analyst, tila piniflex ng mga Duterte ang kanilang lakas sa politika ngayong hindi lang isa kundi tatlong Duterte ang tatakbo sa pagkasenador.
At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E-comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission T V, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.